Pag okay ka na at magaling ka na, babalik ka na dun sa nanay mo.
Opo.
Hindi ka na mag-i-standby sa kalsada, no?
Opo, opo.
Oh, very good. O, sige. Ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang morning po sa atin lahat. Mga kababayan, June 18, araw po ng Miyerkules. Miyerkules. <laughs> Araw ng Wednesday mga kababayan. At ito po, maagang gumising ang team, nag-prepare, nag-ayos, at syempre, una sa lahat, nagpasalamat sa Panginoon dahil nagising na naman tayo. So sa paggising pa lang ay blessing na po para sa akin. No? At syempre mga kababayan, sa araw-araw po ng mission ng Daddy Frankie, ngayon po mga kababayan isa, yun nga, maaga dahil ito po yung araw, third day ng check-up ni Ate Maricel. So, pag-pray natin mga kababayan na sana gumaling na siya, sana manumbalik ang lahat. No? Samahan nyo kami mga kababayan dahil sa mga request din ni Ate Maricel na pabunutan ng ngipin. So sana aprobahan na ng doktor yung matanggal yung mga ngipin niya sira-sira. Andiyan na si Ate Maricel, okay na? Patawag. Ayan ang mga ka. Ay, ang bilis!
Dahan-dahan lang.
Ay, hindi, sakto lang.
Sige po.
Pa-beauty ba? Dito ka.
Dito po.
Oo, kumusta pakiramdam?
Mabuti po.
Oo, very good ah. Ang ganda na ni Ate Maricel ngayon.
Opo.
Wala nang purapor, ha?
Opo.
Mula ngayon, hindi ka na nila tatawaging purapor.
Sige po.
Tatawagin ka sa totoo mong pangalan.
Opo.
Ano ba totoo mong pangalan?
Maricel, Daddy.
Tingin ka sa camera, pakita mo. Hi.
Maricel po, hi.
Oo, di ba? Okay na siya mga kababayan. At isa pa, malakas na siya kumain. No? So, anong sasabihin mo sa mga tagapanood natin? Kumustahin mo naman sila, yung mga fans natin sa Alaminos tsaka sa Anda.
Hello, Pan. Sana nasa mabuti pa kayong kalagayan.
No. Yung nanay mo.
Mami, hello. <laughs> Alagaan mo katawan mo, Mami. <laughs> Nasa mabuti akong kalagayan po.
Very good. Yung mga kapatid mo.
Ay, hello pala.
Mm.
<laughs> Kay Jun Baloy.
Baloy.
Hello, John John. Sa kapatid ko.
Mm.
Sana nasa mabuti ka rin kalagayan. Alagaan mo po yung katawan niyo po.
Mm.
Sige po.
Dahil kung si Ate Maricel, awa ng Diyos, unti-unti, sa tulong at gabay ng ating Panginoon at sa suporta ninyo, eto nakikita nyo yung unti-unting pagbabago.
Kayo na rin po ang mga kasaksi, di ba? Na eto, masaya rin kami dahil napaka-behave na niya, sunurin, di ba? Kaya walang problema ang Team Daddy Frankie. Yun nga yung sinabi ko mga kababayan, basta pakitaan lang sila ng totoong pagmamahal. Iparamdam mo sa kanila na sila ay kapamilya. Iparamdam mo na hindi sila iba. Mafe-feel din nila yung totoong pagmamahal. Di ba?
Opo.
So, okay na.
Okay na.
Saan tayo pupunta ngayon?
Sa ano, dental clinic po.
Oo, dental clinic. Tsaka kay doktor muna, kay doc muna, no?
Ay, doktor dito?
Oo, follow-up check-up mo ngayon. And then, sasabihin ni doc kung bubunutan na ng ngipin.
Kay doktor muna. Saan po yung doktor?
Doon din, iisa lang, no?
Ay, oh, sige po.
So, let's go mga kababayan. Samahan niyo po kami, no? So, okay na yung driver natin? Kuya Jesse? Patingin ng ano, stomach in. <laughs>
Kaya alam susi.
Ay, susi pala. Oh, ayan. So, let's go. Sakay na tayo. Tara. Dito tayo. Samahan. Dito, dito, ate.
18 na eh.
Ha?
18 na ngayon eh.
18 ngayon. Ay, alam niya.
Ngayon yung usapan mo.
Oh, sige. Okay. 2.5 hours na biyahe. Is nandito na po kami sa ospital. No? Ate Maricel, ha? Behave lang, no? Mamaya na tayo kakain ulit kasi kumain tayo sa bahay pag alis. Kailangan makita ka muna ng doktor, ha? Okay. So, ayan mga kababayan, gaya ng dati, bawal po ang camera dito sa loob. Kaya ngayon pa lang, sa loob lang kami ng sasakyan. Pag nakababa na si Ate Maricel, is wala ng camera. No? So, update ko na lang kayo ulit mga kababayan. Ate Maricel, okay ka na? Si Kuya Sam at saka si Boss JB, ang mga kasama mo, ha? Ah? Naalala mo? Dito? Ang galing ah. Alam niya. No? Okay. Ah, ano yung dala mo? Panyo lang, pamunas ng pawis. Ah, titignan na, madali lang yan. Hindi pa tayo nakakababa yung pila na iniisip mo. Ah, importante, gaganda ka na. No? No. Sige, saan ba bababa? Sige lang. Ha?
Sa likod po ng
Sa likod ng puti. Ah, dito na. Oh, so dito na mga kababayan, tago niyo yung camera niyo kasi bawal yan.
Na-check na rin siya ng kanyang doktor. Pero babalik pa rin kami ngayon kasi yung request ni Ate Maricel sa akin, yung magkaroon siya ng magandang ngipin.
Mainit. Opo.
Pero syempre mga kababayan, hindi po pwede hanggat hindi naayos, pabubunutan. So, kaya mo, sabi ng doktor, kaya mo 5 ngipin.
Opo.
Sabay-sabay.
Opo.
So, malakas naman ang loob niya mga kababayan, no? So, sana walang magiging problema at maging okay ang lahat, no?
Opo.
Sama-sama po tayo mga kababayan, walang bibitiw, samahan niyo ko hanggang sa tuluyan makarecover. Pero sa ngayon pa lang mga kababayan, masaya na po si Daddy Frankie dahil nakikita natin ang improvement.
Opo.
Ayon nga kay Ate Maricel, tumaba na daw siya. Ba't ka kasi tumaba?
Kain ng kain.
Kain ng kain. Okay lang yun, basta kumain lang ng kumain. Pag okay ka na at magaling ka na, babalik ka na dun sa nanay mo.
Opo.
Hindi ka na mag-i-standby sa kalsada, no?
Opo, opo.
Oh, very good. O, sige, sayaw. Ay, sayaw. Sasayaw ka ba?
Ay, hindi na po.
Sakay ka na. No? O, sige, be careful, ha?
Opo.
Hindi pwede matapon yung pagkain sa loob, ha?
Sige, Daddy. Aray.
So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat sa Panginoon unang-una, syempre. Dahil unti-unting nakikita natin yung magandang improvement about kay Ate Maricel. Muli po, maraming maraming salamat. Samahan nyo kami mga kababayan para mapabunutan na natin.
Ano to?
God bless po. Ate Maricel, okay ka na?
Yan ang gatas, Daddy, yung low fat breast milk.
Oo, sige, sige.
Tapos shampoo ko po kasi maligo daw ako ng maligo.
Sobra ka na nga sa ligo eh. Oh, wag ka masyadong malikot ha.
Hindi ako kakain ng matigas, Daddy, kasi medyo masakit, oh.
Kasi maraming ano, medyo masakit. Okay, behave ka na lang.
Bawal sa akin.
O, sige na, wag ka na magsalita. Ha? Sandal ka lang.
Yakult at saka breast milk.
Okay, kaya nga, wag ka na magsalita para hindi dumugo yung ngipin mo. Ha? O, sandal ka lang dyan. Tulog ka lang pag inantok ka, ha? Medyo mahaba-haba pa yung biyahe natin. So, yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Time check po. Kanina nagpunta kami dito. Ano? Kanina umaga umalis kami sa bahay alas 7 ng umaga. Then ngayon, pabalik na po kami ng bahay is alas 3 na po ng hapon. <clears throat> Hindi kami masyadong ginabi ngayon kasi ito ay follow-up, check-up na lang po. Ito yung pangatlong check-up. Gaya ng aking sinabi, pabalik na po kami sa bahay. At ito mga kababayan, so ang sunod na balik namin is July 22. At pinabunutan na rin namin si Ate Maricel. So ang nabunot sa kanya ngayon is 8 ngipin. Ganon po talaga yung case ng mga nare-rescue natin para maging maganda. Unti-unti nating tinatanggal yung mga sirang ngipin. Basta approve, inaprobahan ng doktor, walang problema, no? At yun, 8 yung natanggal ng ngipin at ito, may mga bibilhin tayong mga gamot. Tapos ito yung isa para sa ano, mefenamic, para sa gamot ito dahil sa pagbubunot ng ngipin niya. Tapos ito naman may tatlo pa dito, ay dalawa pa resita dito. <clears throat> Dahil sabi ng doktor, walang gamot doon sa ospital kaya sa labas natin bibilhin. Pero okay lang yan mga kababayan, ang importante magiging okay ang lahat, no? So mga kababayan, maraming maraming salamat. At eto, natapos na naman ang pangatlong check-up at gaya na aking sinabi, unti-unti ay nagiging okay na po ang lahat. So sunod naman na check-up, hintayin natin is si Ate Lisa naman. Ganyan, palit-palit lang yan ng palit-palit hanggang sa maging okay ang lahat. No?
Okay lang kayo guys? Okay lang yung driver? Oh, sige. Sabihin mo pag inantok ka, kami naman ha? Si Boss JB, okay lang?
Okay lang.
Medyo pagod mga kababayan kasi mga ganito step by step. Pero naka-ready naman tong ating mga kasama. Kay Kuya Sam, okay ka lang?
Okay na.
Yun, si Christian.
Yes.
Ayan. So, yan mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At nawa, gabayan ng Panginoon yung biyahe namin. Ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anuman disgrasya. Naway makauwi tayo na maayos at ligtas. God bless po. Magandang hapon po. Okay na? Dito na tayo sa bahay. Okay. O, sige. Ihi ka na? O, sige. Very good. Okay. Ayan mga kababayan, dito na po kami sa bahay. At okay na naman yung isang araw. Maraming maraming salamat mga kababayan and magandang gabi po sa atin lahat. God bless po. Bye-bye.